Pisces, ngayong araw ay hinihikayat kang maging mapanuri at maingat sa lahat ng iyong mga hakbang, lalo na sa mga desisyong may kinalaman sa negosyo o transaksyon. Ang pagdedesisyon ng mabilis ay maaaring magdulot ng pagkakamali, kaya mas mainam na pag-isipang mabuti ang mga plano bago magpatuloy. Ang pagtitimpi at pagiging tactical ay magdadala ng swerte at posibleng magbukas ng bagong mapagkakakitaan. Mag-ingat din sa mga taong agad na humihingi ng tulong, lalo na kung hindi mo sila lubusang kilala, maaaring gamitin nila ang iyong kabutihan laban sa iyo. Sa tahanan, kung may kapamilya kang nangangailangan ng iyong gabay sa isang mahalagang transaksyon o desisyon, samahan mo sila. Ang iyong presensya at payo ay makakatulong upang makuha nila ang swerte at maiwasan ang mga maling hakbang. Ang iyong impluwensya ay magiging mahalaga sa kanilang tagumpay. Sa trabaho, maging alerto sa mga kasamahan na maaaring naglalabas ng negatibong enerhiya o nagpapakita ng pagiging pakialamero. Hindi lahat ng tao ay mapagkakatiwalaan, kaya't mahalaga na protektahan mo ang iyong sarili at ang iyong posisyon. Isama sa iyong araw ang mga kulay na color yellow at color white upang mapanatili ang positibong enerhiya. Ang mga numerong number twenty, number seventeen, at number six ay magdadala ng swerte at pagbabago sa iyong buhay. Huwag kalimutan, ang Sagittarius ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Maging maingat sa mga transaksyong kasama ang Capricorn, dahil maaaring may dalang tukso sa paggastos o mga hindi kanais-nais na romansa.